Tayo po mga Pilipino, tayong mga Caviteño, basta lang po tayo karakol. Hindi po natin alam yung anong pinanggalingan po nito. Kailangan alam din po natin kung anong history po nito. Katulad po ni Consi Josie Ilusada, ano o saan po galing ang salitang karakol?
Magandang hapon po. Ang karakol po ay ang pinanggalingan niyan ay suso.
Yes.
Ano, galing sa dagat.
Yes.
Kaya po kanina, makwento ko lang konti, mariskus.
Yes.
Ito ay uta- kaya lang din po namin nalaman to gawa ng ating Reverendo Father Jeff. In-explain niya kasi hindi pwedeng puro tayo karakol ng karakol. Hindi natin alam kung ano ang pinagmulan. So ang hamon sa atin, alagaan ang ating dagat.
Yes.
Kaya binuhay pati yung karakol sa dagat.
So, ibig sabihin na galing po siya sa salitang kuhol.
Suso, oh.
Suso.
Kaya pag sinabing mariskus, lahat yon sama-sama na, nandiyan yung talaba, tahong, scallops, napakayaman ng ating ano sa Cavite.
Apo. Maraming salamat po. Palakpakan po natin si Konsihala Josie Ilusada.